Hi guys, magpapakain tayo ng alagang aso. Ito, papakain natin chicken feet dito sa ating alagang pitbull. Chicken feet. Jaguar. Oh, ito. Yan. Kain na si Jaguar ng chicken feet. Ubusin niya yan hanggang mamaya. Chicken feet ang tanghalian niya. Takaw mo. Yan ang aming alagang pitbull, kaso wala pa siyang ligo. Kakain lang siyang kakain. Hanggang dito na lang guys. Bye bye.